Kalma, umalin.
Ay, oo nga.
Kalma din. Sa kabila hindi.
Dito mahangin.
Diyan sa kabila.
Sa South Shore.
South Shore.
North Shore dito, di ba? North Shore. <laughs>
Tingnan mo,
Ay, oo nga. Dito sa kabila, tahimik.
May nag-fishing na naman doon.
Doon tayo magpi-fishing.
Ay, putang ina.
Ay, patay.
Ayan yung American Airlines dati.
Close na.
Hindi, may mga nag-ano, oh, may nag-fishing na.
Close na.
Hindi, may nag-fishing na nga.
Pwede tayo dito mag-park?
Oo, dito talaga tayo.
Mag-ikot ka na,
Ah.
Iikot na nga ako.
mag-ikot ka na. Kasi mahihirapan ka mamaya pag may nag-park na dyan.
Mga ano.
So yan guys, magpi-fishing yung dalawa. <laughs> Sobrang lamig. So ayan. Ang lamig dito. Sa dockyard. Dito dati yung ginawa na, yung anong American Cup. So, ayan. Mag 7 o'clock na eh. Pero may araw pa doon, oh. Walang cruise ship ngayon dito. Dockyard. Doon ata yung fish eh, mga isda eh. So dito kami sa pinakadulo ng island. Mag-fishing kami. Parang low tide ano.
Oo, tayo di pa nga. Mali, nagkasala-sala. Ay, tingnan mo naman.
So matambaka dito.
Oo. Malin.
Matambaka pala dito. Sandali. Video muna ako dito.
Hayop na yan.
May gunting dito ah.
Kaya nga.
Sa'yo yan? Naiwan. So yan guys, dito kami mag-fishing ng matambaka. Meron nagpi-fishing na dun eh. So dun sila sa bridge oh. Tapos tayo dito sa gilid ng container.
Kaya, kira sa'yo.
Dito yung daungan ng kwan eh, ng cruise ship, di ba? Dito nagpa-park. Ngayon walang cruise ship. Nagsiuwian na. Yan, ready na mag-fishing. Ready na mag-fishing. Ito, <clears throat> may gunting dito.
Kaya nga.
Eh, parang sinikmura ako doon sa kape.
Bakit?
Parang inaano ko ng kape na doon.
Kanina, sipain natin dilis at saka pusit.
Doon sa gas station.
Eh, sobrang tapang.
Dilis.
Red.
Saka yung pusit dito.
Ang ginaw, ano? Ang ginaw-ginaw natin.
Ay, grabe. Oh. Sobrang lakas ng hangin dito. Yan. Pain namin. Dito sa Matambaka. Sobrang lamig. Ano nahuli nila doon, oh? Sa may bridge.
Matambaka daw sa
Dahil ito yung ginawa noon, ano, yung American Cup. Walang cruise ship kahit isa.
Ang kami eh.
Umalis na kahapon.
Marami si man dyan.